So ngayong araw, mga kaalam, ay samahan niyo ako dito sa Masjid Al-Ikhlas. Dito nga ito sa Block 9, Tambacan, Baseco Port Area, Manila. So tayo nga ay nandito sa araw na ito upang mag-seminar. Pero hindi katulad ng seminar na nag-viral kamakailan, <laughs> hindi yun ganun. Kaya nga pala tayo naparito ay dahil sa naimbitahan tayo ng kanilang mudir at kanilang imam din sa masjid na ito na si Sheikh Abdul Fattah Abdul Manan. Ayan, inabutan natin dito na tayo ay inimbitahan niya na magbigay ng lecture dito sa mga estudyante niya na mga adult. So eto nga pala ang lahat ng estudyante ni Ustad Abdul Fattah Abdul Manan na mga adult dito sa kanyang pagkaklase sa tuwing araw ng Friday. Pero sa araw na ito, tayo muna ang naitalaga ni Ustad na magbigay o magbahagi ng kaunting kaalaman patungkol sa tajwid. So ang tajwid nga ay patungkol sa pagpapaganda, pagsasaayos ng pagbigkas o pagbanggit sa mga letra na nanggagaling sa banal na Quran.
Ngayon, si Ustad Mohammad Cana ang magturo sa inyo. Yung mga baguhan, na wala namang problema, pwede naman Fatiha, basahin natin paisa-isa kay Ustad Mohammad Cana para makoreksyonan niya tayo. Kasi sa bawat pagbabago ng kalima o letra sa Arabic, ay nababago rin ang meaning nito. Ha? Kahit nga lang yung tuldok, pag yung nun, pag tinuldukan mo sa baba, nagiging ba, ha?
So maidagdag ko na rin pala na ang pananaliksik natin ng kaalaman sa tajwid ay magdudulot ito sa atin na tayo ay magiging mataas sa paningin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpara sa mga taong hindi nakapag-aral sa tajwid. Kabilang pa doon na kapag tayo ay nanaliksik ng kaalaman sa tajwid ay mapapangalagaan nito ang ating mga dila sa pagkakamali natin sa pagbigkas sa mga talata sa banal na Quran. So tara at sabay-sabay tayo matuto sa ating video na ito.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Nawala yung pangalawa. Doon sa una nakuha mo. Pero yung pangalawa, hindi na ilabas yung mahmus niya.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Yun. Ang mahmus na sinasabi kapag ito yung
Gamas ko na, pagkaunay ko na,
Hindi, yung tunog niya na yan yung mahmus na sinasabi, especially kapag sukun siya. Yung akbar, akbar. Yan yung sinasabing mahmus. Hindi mo siya pwedeng, although correct siya na akbar, pero nawala yung sifat niya na ak. Ak. Nawala yung sifat niya na mahmus. So kapag sa tajwid yung competition yun, automatic, X ka doon. X ka doon. Kasi nawala yung sifat ng harf. Katulad ng sinabi natin kanina, ang tajwid ay pagbibigay ng karapatan ng bawat Harf. Okay? So kapag hindi mo ibinigay yung karapatan niya, automatic X ka doon. So yun nga yung sample ng pagtuturo natin ng tajwid, inisa-isa natin sila para marinig natin kung anong dapat nating ituwid sa kanila at kung anong dapat nating dagdagan sa kanila. So siguro i-separate na lang natin yung kabuuan ng pagbabasa nila na kung saan makukuhanan din natin ng aral upang sa ganun hindi masyadong humaba yung video natin at hindi kayo tamarin. So kayo, baka gusto niyo pong mag-aral, ay welcome na welcome daw po kayo dito, sabi ni Ustad. So narito ang kanyang message.
Nandito tayo ngayon sa ating madrasa, dito sa Madrasa Al-Ikhlas, kung saan mayroon tayong mga estudyante rito, ng mga nag-aaral, ng mga pambata. Sa tuwing Sabado at Linggo, mayroon tayo hanggang Mutawassit. Sa Friday naman ay mayroon tayong klase na para sa ating mga adult o sa mga magulang, mga nanay at mga tatay na gusto mag-aral diyan. Inaanyayahan namin kayo na mag-aral. Yung mga nahihiya diyan, sinasabi nila na hindi sila marunong. Kaya nga tayo nag-aaral dahil hindi tayo marunong. Katulad ng kasabihan sa Arabic na "Ta'allam falaysa al-mar'u yuladu aliman." Mag-aral tayo dahil walang taong pinapanganak na dati nang marunong. Ibig sabihin, lahat ng mga taong marunong ay dahil sa pag-aaral. Kaya inaanyayahan namin yung mga nanay diyan, marunong man yan magsulat o hindi pa marunong magsulat ng Arabic, inaanyayahan namin kayo na sa tuwing araw ng Friday, Biyernes ay mayroon tayong pag-aaral dito sa Madrasa Al-Ikhlas. Ito ay simula sa alas 8 ng umaga hanggang 11 ng umaga. Ito ay kalahating araw lamang, kaya yung mga nanay diyan, tatay diyan na gusto matuto sa kanilang relihiyon at matutunan nila kung paano magbasa ng Arabic at English, mayroon tayong pag-aral dito ng Arabic na magsisimula sa alipan, ha? Kaya wag na mahiya, ahlan wa sahlan sa lahat, ha? Lalo-lalo na dito sa mga kapatiran natin dito sa Baseco. Mayroon din tayong mga ginagawa dito na muhadara. Iniimbita natin yung mga iba't ibang ustaz dito, nagmumuhadara sila o kaya nagtuturo sila dito. So ayun lamang, ahlan wa sahlan, ngayon ay bukas pa rin para sa lahat ng gusto mag-aral. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.